Kuya Jhun, alam niyo po ba ngayon lang po ako nakatanggap ng ganito po kalaki.
Nagpapasalamat po talaga ako sa inyo. Hindi ko po akalain na tutulungan niyo po ako.
Saan ka galing?
Galing po ng ano po, sa school po, tapos naghatid po ng module. Yung baby ko po, eh, pinano ko po na sa center po na check up.
Ah, pina-check up mo. Hinantay kita at para kamustahin kung ano na yung buhay mo ngayon. Kamusta ka naman?
Okay lang po, kahit po mahirap yung buhay.
Kamusta yung pag-aaral?
Ayun po, ano po, nagpapatuloy ko po.
Ano ba talaga ang pangarap mo, Ann? Kaya mo ginagawa yan?
Pangarap ko pong ano po, yung makapagtapos po at matulungan ko po yung mga kapatid ko po. Tapos yung anak ko po na ayoko po na matulad sa akin. Nagsikap po talaga ako kasi po pangarap ko po talaga siya eh. Simula pa man po na hindi po ako nagkaroon pa po ng pamilya. No.
Marami nakapanood sa'yo na naantig sa iyong ginawa o sa ginagawa dahil nagsisikap ka pa rin mag-aral, kabila ng ikaw ay may bitbit na anak, na sinasama mo sa school. O kamusta naman ang pagiging nanay na estudyante?
Mahirap po. Napakahirap po, Kuya Jhun. Kasi po, minamanage po yung ano, yung sa budget po, yung sa pang-araw-araw, tsaka po yung sa mga anak ko po, pag inaasikaso ko po, pinagsasabay ko po sila.
Pangarap mo talaga makapagtapos ng pag-aaral.
Opo.
Magka-college ka pa ba?
Gusto ko po. Gusto ko pong makapagtapos hanggang college po. Hindi ko po alam kung sino pong tutulong sa akin.
Pero gagawa ka ng paraan para makapagtapos ng pag-aaral.
Opo.
Hangang-hanga kami sa'yo na ginagawa mo yan. So, Ann, bumalik kami dito para abutan ka ng konting tulong para makatulong sa iyong pag-aaral at sa iyong pamilya. At ito ay galing to sa ating mga kababayan at pinag-ipon-ipon namin. Lahat kami ay nagtulong-tulong para mabigyan ka ng ganito para pambaon mo sa school, pambili nyo ng pagkain. So ito, Ann, ito ang aming nakayanan. Tanggapin mo ito. Hawakan ko muna yung payong mo. Okay? Ayan. Ito yung aming nakayanan para sa iyong pamilya, ha? Saka sa pag-aaral mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, yan, 10,000. Para yan makatulong sa'yo at sa pag-aaral mo.
Kuya Jhun, alam niyo po ba ngayon lang po ako nakatanggap ng ganito po kalaki.
Yan, ay deserve mo talaga yan kung ano man yung ibibigay namin sa'yo dahil napakasipag mong nanay na nag-aaral, na karga yung anak. At bukod pa pala dyan, Ann, meron pa akong sorpresa para sa'yo, para magamit mo sa bahay nyo. Nakikita mo ba ito? Yan ay ibibigay ko sa'yo lahat yan. Yan ay galing sa Raon sa Tondo. Isa yan sa mga nagbigay at nag-sponsor sa atin dahil sila ay meron silang mabuting kalooban para tumulong sa ating mga kababayan.
Maraming maraming salamat po sa inyo, Kuya Jhun.
Dahil wala pa po nakakatulong dito sa akin.
Oh. Walang anuman, Ann.
Sa hirap po ng lahat po ng pinagdaanan ko. Nagpapasalamat po talaga ako sa inyo.
Bait talaga ang Diyos, Ann. At ikaw nakita ko.
Hindi ko po akalain na tutulungan niyo po ako. Lagi ko din po pinagdadasal. Ang pagsubok lang po ito, na malalagpasan ko lang po ito. Kaya po talaga nagpapasalamat po ako sa inyo, Kuya Jhun.
Walang anuman, Ann. Salamat sa Panginoon Diyos at ginay din ako para tulungan ka.
Maraming maraming salamat po sa mga naging sponsor po sa akin po.
Kaya nagpapasalamat talaga ako dahil may maraming mga kababayan tayo na may mga mabubuting kalooban na handang tumulong sa ating mga kababayan na nakapuspalad. So ako lang yung nagiging daanan at para makatulong sa inyo at maiabot din sa inyo yung mga tulong na galing sa kanila at syempre meron din akong ibibigay din para sa inyo na pinagtutulong-tulungan namin. Kahit ganito kalayo ang lugar nyo, talagang pinupuntahan ko to para lang maabot yung mga ibibigay para sa inyo.
Thank you po.
Mag-aaral ka na mabuti, ha?
Opo.
Para sa mga anak mo. Kung ano man yung naririnig mo, na may anak ka na, ganyan. Hayaan mo sila, basta ikaw focus ka sa ginagawa mo, focus ka sa pag-aaral mo. Balang araw makaka-graduate ka rin o makakapagtapos ka ng pag-aaral. Malay mo, may magpaaral, may magpa-sponsor sa iyong magpaaral hanggang college mo.
Thank you po.
Malay mo, loobin ng Panginoon at hindi lang ito ang ating pangalawang pagkikita.
Maraming maraming salamat po, Kuya Jhun. Thank you po talaga. Thank you po sa tulong po ninyo.
At paano, makakatulong sa pag-aaral mo na yan, ha?
Opo.
Paano yan? Ang dami nito, ihatid na kita. Pwede ba akong pumunta sa bahay niyo?
Pwede po.
Ah, sige, kasi medyo marami itong dala natin. Angkas ka na sa akin.